Hi guys! Ako po si Jackie. For today's video, ibabahagi ko sa inyo ang topic about sa P J H. Isishare ko sa inyo ang experience ko sa aking paglo-loan sa P J H. Noong December four, two thousand twenty-three, na-release na ang aking loan sa P J H. Ang in-approve sa akin is thirty thousand pesos. Dati na akong naglo-loan sa P J H nung pumunta ako ng Bahrain. Ang nirelease nila sa akin noon or in-approve nila sa akin noon is forty thousand pesos. Ngayon, kasi nag-change daw ako ng destination, kaya binabaan nila yung approve ng loan ko sa P J H. Ginawa nilang thirty thousand pesos. So, babayaran ko yon sa loob ng six months. So, sa mga nagtatanong kung one day release lang ba yung loan ko sa P J H or one day release lang ba ang loan sa P J H, hindi siya pwedeng one day release. Kasi maraming proseso ang kailangan nilang gawin. Tatanungin ka pa, tatawagan ka nila kung sino-sino yung mga nilagay mo doon sa form na pinill-upan mo, yung sa co-maker mo, yung sa mga kaibigan mo na nilagay mo doon, sa mga cellphone number nila, tatanungin ka pa. Tapos, I C C I ka pa nila para malaman nila kung talaga bang totoo yung mga nilagay mo doon sa form na pinill-upan mo. Yun yung proseso nila. Hindi agad-agad ma-release yung pera. So, yun yung mga na-experience ko. So, disclaimer lang guys, ang sinishare ko sa inyo for today's video ay based lang sa aking experience at hindi po ako sponsored ng P J H. So, sinishare ko lang sa inyo para sa mga kababayan natin na gustong mag-loan sa P J H, at least, uh, makakuha sila ng idea sa video na to at makatulong ako sa inyo guys. So, kung gusto nyo ng ganitong topic, pakipindot na lang ang like at pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba at mag-comment lang kayo sa baba kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic. Pakisubscribe na rin sa aking, uh, channel at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. So, thank you sa inyo guys, sa inyong suporta. So, mag-proceed na ako. Last December four, two thousand twenty-three, na-receive ko na yung, o na-receive na y-, ng co-maker ko yung pera, pero hindi siya buo na thirty thousand pesos. Kasi may, uh, binabawas doon yung P J H. So, ang thirty thousand pesos, yun ang approve ng loan ko. So, ang nag-receive ng pera ay yung aking co-maker. Kasi, nung October, before ako nag-flight, naipasa ko na lahat sa kanila yung requirements. Pero kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi agad-agad siya marirelease kasi marami pang proseso ang kailangan nilang gawin. Ilang beses ka pa nilang tatawagan, pati yung co-maker mo, at itatanong nila kung ano yung mga impormasyon na inilagay mo sa form na pinilapan mo sa kanila. So, ang amount ng loan ko is thirty thousand pesos. Babayaran ko siya within six months. Ang monthly ko sa kanila is six thousand six hundred twenty-four point nine zero. So, pag nag-release sila ng loan or nag-release sila ng pera, uh, ibabawas nila yung less maintaining balance sa All Bank na two thousand five hundred pesos. So, wag kayong umasa na yung thirty thousand pesos is buo yung makukuha kasi may ikakaltas pa yung P J H. So, unang-una, yung maintaining balance sa All Bank. Kailangan kasi ma-, mag-maintain kayo ng balance sa bangko, which is yung All Bank na bangko. two thousand five hundred yun. Pero yung two thousand five hundred, makukuha mo siya kapag, uh, hindi ka na maglo-loan sa kanila. Sa amin, kinuha namin yung two five sa Taguig, All Bank Taguig. Doon kami kumuha ng pera na two thousand five hundred kasi hindi na kami nag-loan dati. Kumbaga huminto kami. Tapos ngayon naman nag-loan kami ulit. Nagbayad ulit kami ng two thousand five hundred. So ikinaltas yun sa thirty thousand pesos. So ang pangalawa, less bank processing fee. So may processing fee ang bangko, which is five hundred pesos. Less bank check booklet. So yung check booklet, kasi sa All Bank kami dapat magbabayad, three hundred seventy-five pesos. Yun yung halaga ng check booklet. Tapos, less guarantee loan charge, one thousand pesos. So, ang nabawas lahat-lahat is six thousand six hundred twenty-four pesos. Yun yung nabawas lahat-lahat sa ikinaltas ng P J H. Plus, binawasan pa nila ng six thousand six hundred twenty-four point nine zero pesos dahil ibinawas nila yung unang bayad ko. So, January, hindi na ako magbabayad sa kanila. January four, ikinaltas na nila yung unang bayad ko. Ikinaltas nila sa thirty thousand pesos. So, kayo na lang ang magtotal. Ang cash na na-receive namin, Yung asawa ko yung kumuha kasi siya yung co-maker ko. Ang na-receive namin is nineteen thousand pesos. Yun na lang yung natira sa loan na uh, amount na thirty thousand pesos. Kasi marami silang binawas. Sinabi ko na, isa-isa yung two five, yung sa maintaining balance, processing fee five hundred, three seventy-five yung check booklet, yung less guarantee loan charge, oh, may charge sila na halagang one thousand pesos. So, six thousand six hundred twenty-four pesos yun lahat. Plus six thousand six hundred twenty-four point nine zero pesos naman yung unang bayad ko. So, yun yung mga ikakaltas nila sa thirty thousand pesos na loan natin or loan ko na in-approve nila. For example, i-approve kila, i-approve ka nila ng thirty thousand pesos. So, huwag kang umasa na buo na matatanggap mo yung thirty thousand pesos. So, yun ang loan ko sa kanila. So, babayaran ko yon within six months. So, ang monthly ko is six thousand six hundred twenty-four point nine zero pesos. So, i-times mo yon sa six months. Nagkakahalaga lahat-lahat ng utang ko sa kanila, thirty-nine thousand seven hundred forty-nine point four pesos. So, napakalaki ng interest nila. Pero yun nga, dahil kailangan natin ng pera, uh, yun na lang talaga yung maisip natin na choice na mag-loan sa kanila. Kasi kailangan namin ng uh, pera, may kailangan kaming bayaran. So, yung may nag-comment kasi dati sa previous ko na video, malaki talaga daw yung tubo nila. So, totoo yun. Malaki talaga yung interest. Pero sa atin kasi, pag kailangan natin ng pera, mangungutang talaga tayo. So, mag-isip muna kayo kung gusto nyong mangutang sa P J H. So, ganito yung ano nila, yung, uh, yung proseso nila. Unang-una, kailangan mo pang mag-inquire sa kanila para malaman mo kung ano-ano yung mga patakaran nila. I-assist ka naman nila. So, mababait naman yung mga staff doon. Kung makomply mo na lahat ng mga requirements, pwede ka nang mai-approve sa loan nila. Pero hindi pa yon mai-release agad-agad. May tatawag pa sa'yo, maraming beses ka nilang tatawagan, tapos bibigyan ka nila ng Facebook nila, may i-chat ka na staff ng P J H, tapos ipapasa mo doon, isisend mo doon yung visa, yung boarding pass mo, yung passport, kung ano yung hihingiin nila ng mga requirements, yung documents mo na kailangan mong isend sa kanila, isisend mo yun sa kanila. So ako, isinend ko sa kanila, nandito na ako sa Riyadh. Dito na ako sa bahay ng amo ko, naka, siguro naka, uh, ano na ako dito, nakailang weeks na ako dito, saka pa lang nila in-approve yung loan ko. Pero, nirelease nila nung December four lang. So, ganun katagal yung proseso ng P J H. May nag-comment kasi kung pwede raw one day release yung loan. So, hindi talaga siya pwedeng one day release. Siguro, mga abutan siya ng weeks, pero hindi siya agad-agad mai-release. Kasi nga, pinoproseso pa nila. Marami ka pang kailangan fill upan. Tapos yung co-maker mo, kailangan ding uh, mag-fill up din, magpirma, magpasa ng mga requirements. So, hindi agad-agad siya marirelease. At i-interviewin din yung co-maker. So, kailangan nilang kausapin, kailangan nilang itanong, kailangan mong i-explain yung sketch na isinulat mo doon sa form. So, yun yung mga proseso nila. So, hindi siya pwedeng one day release yung loan sa P J H. So, yun yung mga na-experience ko. So, makukuha naman natin yung two thousand five hundred na maintaining balance sa All Bank. Makukuha natin yun kung hindi na tayo maglo-loan sa kanila. Kung ihinto na natin yung loan sa kanila, makukuha natin yung two thousand five hundred. Sa amin, kukunin namin yung two thousand five hundred sa Taguig, All Bank Taguig Branch. Yun yung nakalagay dun sa papel na ibinigay nila. Tapos bibigyan ka nila ng mga impormasyon, bibigyan ka nila ng papel kung saan ka magbayad. Pwedeng GCash, bank transfer, pwedeng sa All Bank, yung co-maker mo ang magbabayad. Bibigyan ka nila lahat ng impormasyon na kailangan mo. So, hindi ka mahirapan. Yung mga cellphone number, yung F B ng staff ng P J H, ibibigay nila yon sa'yo, lahat ng impormasyon. So, kung gusto nyong mapanood kung ano-ano yung mga proseso sa paglo-loan sa P J H, punta na lang kayo sa channel ko para makita nyo yung proseso sa paglo-loan sa P J H, or ilalagay ko na lang din sa screen para magka-idea kayo kung ano-ano yung dapat gawin kapag mag-loan sa P J H. Ang tips ko lang sa inyo kung gusto niyo talagang mag-loan sa P J H, kailangan lang may hawak kayong kontrata, kahit photocopy. So mga twelve beses yun yung ipinasa ko sa kanila. Humingi kayo sa inyong agency ng photocopy ng inyong kontrata, tapos ipapapotocopy nyo rin yun. Photocopy nyo ulit para may hawak din kayo na kopya.
twelve pesos yun, kailangan mong isubmit sa kanila para maiproseso kanila kaagad. Kasi pag kulang yung requirements mo, hindi kanila ipoproseso agad-agad. So, kailangan kumpletuhin mo muna yung mga requirements na kailangan mong ipasa sa kanila para hindi ka na pabalik-balik. Kasi ako noon, ang una kong pinasa sa kanila is yung photocopy ng aking kontrata. So, susunod namang ipinasa ko sa kanila yung electric bill, tapos yung I D ko, pinapapotocopy ko. Apat yun. Apat na parang baliktaran siya. Sa isang bond paper, uh, baliktaran siya na pinapotocopy, pinagsama-sama ko na lang. So, isang bond paper lang yon. Tapos, marami pang requirements na kailangan kong ipasa. Yung N B I ko, info sheet, pinapapotocopy ko rin yun. So, gumastos din ako doon, pero di naman siya kalakihan. So, yun yung kailangan nila kasi pag pumunta ka doon at wala kang requirements, so kailangan nilang uh, magbigay sa'yo ng list of requirements. Bibigyan ka nila ng list of requirements. Tapos, pipill upan mo yung form. Ipapasa mo yung mga requirements pag sunod na balik mo. Sa kanila, ipoproseso yung lahat. After nun, iproseso nila lahat. Sila yung magsasabi sa iyo kung magkano yung ma-approve sa iyo na loan. Kasi babasihan nila yung nakalagay sa kontrata. Pero pag malaki yung sahod mo na nakalagay sa kontrata, malaki din yung possibility na i-approve nila na loan sa iyo. So, ganun yung patakaran ng P J H. Kailangan makita nila sa kontrata kung magkano yung sasahurin mo. Kung halimbawa sasahod ka ng three thousand riyal, if ever na magpunta ka dito sa Saudi. Pupunta ka dito, hindi ka bahay. Kumbaga may skills ka. So, yun yung babasihan nila, titingnan nila yung kontrata, at doon sila magbabase kung magkano yung i-approve nila sa'yo na loan mo. So, yung iba, malaki yung ina-approve na loan, nasa one hundred thousand, fifty thousand pataas. Depende yon sa nakasulat sa kontrata na sahod natin. Sa amin kasi, or sa atin kasing mga kasambahay, nakaano lang yan siya, minimum na four hundred dollars. So, yung in-approve nila sa akin is thirty thousand pesos. Yun yung babasihan nila, yung kontrata natin. Kaya kailangan nilang makita yung kontrata. Dati, ilang piraso yung lang yung kontrata na ipinasa ko sa kanila. Pero ngayon, nag-iba na sila. Iba na yung uh, proseso din nila. Kailangan lahat talaga ng kontrata, kailangan nilang makita. twelve pesos yung ipinasa ko. So, pinapotocopy ko yung lahat, twelve pieces. Pinicturan ko lang siya, yung kontrata ko na sa agency. Pinicturan ko siya kasi ayaw magbigay ng sekretary ng agency ng photocopy. So, pinicturan ko yung aking kontrata, tapos pinaprint ko na lang siya. twelve pieces talaga. Ayaw nilang um, tumanggap ng ilang piraso lang. So, nung una, ilang piraso lang yung pinasa ko. Tapos sabi nila, kulang daw yun. Kaya, nagpa-photocopy ako ulit. Ginastusan ko talaga yun. Tapos, yung pinasa ko sa kanila nung pagpunta ko ulit is twelve pieces na. So, kompleto na yun. Kaya, pinroseso na nila. Tapos, doon sa form, marami kang kailangan mong fill upan yung address ng bahay mo, yung impormasyon mo, isusulat mo doon. Tapos yung co-maker mo, kailangan ding magpasa ng mga requirements, mga valid I D, barangay clearance, marami silang hinahanap. Tapos pag loan release mo na, kailangan nilang makita yung original copy. So yun yung mga kailangan nating ipasa sa P J H. So pumunta lang kayo sa channel ko kung gusto nyong malaman kung ano-ano yung mga requirements, kung ano-ano yung proseso sa paglo-loan sa P J H, steps by step. Makikita nyo lahat. Marami akong in-upload na video. Yung iba nga, babalik-balik na lang yun kasi may mga nagtatanong pa rin kasi kahit inulit-ulit ko na yung paano mag-loan sa P J H, mayroon pa rin magko-comment paano mag-loan sa P J H, pakisagot po ma'am, ganyan. So, yung iba kong topic, nauulit-ulit na siya. So, puntahan nyo lang yung channel ko para malaman nyo kung ano yung mga proseso, mga requirements na dapat ipasa, at kung paano mag-loan sa P J H. So, sana nakatulong sa inyo guys ang topic na sinishare ko sa inyo ngayon. At sana nakakuha kayo ng idea. So, pwede siyang GCash, bank transfer. So, ilalagay ko na lang sa screen kung ano-ano yung mga proseso sa pagbabayad natin sa kanila. So, yung binigay sa amin na papel, so ilalagay ko na lang sa screen para makita nyo rin kung paano magbayad sa kanila. Pwede rin silang through remittance, Cebuana, or pwede rin magbayad ng cash doon sa bangko. Pumunta lang kayo sa bangko. Sa All Bank, pwede kayong magbayad. Or depende sa inyo kung saan kayo mas komportableng magbayad. Sa akin, ang naisip ko, i-GCash ko na lang. So, mayroon silang GCash bank transfer. Ilagay nila dito P J H Lending Corporation. Ilagay nila All Bank account. So, bibigyan din nila kayo ng papel kapag mag-loan kayo. Ibibigay nila, nila doon lahat ng impormasyon na kailangan nyo. So, P J H Lending Corporation, R C B C account number. So, yun yung mga mga impormasyon nila kung paano magbayad sa kanila doon sa bangko, kung ano yung account number nila, susulat nila yun. So, ito yung sa amin. Yung P J H Lending Corporation R C B C account number. So, dito ako magbabayad. I-GCash ko na lang para mas mabilis at madali, hindi na siya hassle. So, para makaiwas na lang sa hassle kasi pag pumunta ka pa sa bangko, kailangan mong pumila, kailangan mong magsulat, kailangan mong mag-intay ng ilang oras bago ka i-entertain ng teller ng bangko. So, kung i-GCash mo na lang, mas mabilis. So, yun lang guys, yung topic na i-share ko sa inyo for today's video. Sana nakatulong ako at na-explain ko ng maayos. Kuha kayo ng idea. Pagpasensyahan nyo na kasi minsan paulit-ulit yung mga sinasabi ko. So, gaya ng sinabi ko dati, minsan nami-mental block talaga ako kapag nakaharap sa camera. Pag hindi ako nakaharap sa camera, marami akong naiisip, marami akong uh, naiisip na sasabihin. Pero pag nakaharap na ako sa camera, nami-mental block talaga ako at minsan nabubulol. So, hindi ko na minsan nai-edit kasi alam mo naman, busy tayo. So, pagpasensya nyo na rin yung background ko sa likod, pader lang talaga yan. Kasi umiiwas tayo kasi hindi alam ng amo ko na uh, nag, uh, ano tayo, nagsishare tayo ng mga topic. So, pag wala lang akong trabaho, yun. Pag dito ako sa room ko, yun, nakaka, ano ako, nakakasingit ako ng uh, pag-share sa inyo ng topic. So, pagpasensyahan nyo na. Alam nyo naman na nandito ako sa Middle East, nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. So, mahigpit sila. So, kailangan lang natin ng konting ingat. So, wala akong ibang background kundi yang pader na yan. So, pagpasensyahan nyo na, sana naintindihan nyo rin ang sitwasyon ko. So, maraming maraming salamat sa mga nanonood, sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nag-comment. So, kung gusto nyo ng mga ganitong topic, pakipindot na lang ang subscribe para ma-update kayo. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para panood nyo ang mga video na i-upload ko. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa ating lahat.